Alam ba ninyo na halos pitumpu't limang porsyento ng mga matatanda sa buong mundo ay nagkakaroon ng dehydration o kakulangan ng tubig sa katawan? Ito ay ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Geriatric Society noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Ang kakulangan ng tubig sa katawan ay hindi lamang nagiging sanhi ng pananakit ng ulo o pagkapagod, kundi maaari ding magdulot ng mas malalang problemang pangkalusugan tulad ng pagbagsak ng presyon, mga problema sa bato at kahit stroke. Ang simpleng gawain ng pag-inom ng tubig tuwing umaga, isang bagay na tila napakasimple, ay maaaring maging komplikado para sa ating mga nakatatandang mahal sa buhay. Marami sa kanila ang gumagawa ng mga karaniwang pagkakamali na sa halip na makatulong ay maaaring magdulot pa ng panganib sa kanilang kalusugan. Panoorin ang video na ito hanggang sa dulo dahil marami sa mga pagkakamaling ito ay ginagawa ng inyong mga magulang o lolo't lola nang hindi nila nalalaman. At sa pamamagitan ng pagbabahagi ng tamang kaalaman, maaari ninyong maprotektahan ang kanilang kalusugan. At bago tayo magpatuloy, ipaalam sa amin sa comment section kung ang inyong mga mahal sa buhay ay umiinom ba ng sapat na tubig araw-araw at anong mga paraan ang ginagawa ninyo para matulungan sila. Narito ang anim na karaniwang pagkakamali ng matatanda pagdating sa pag-inom ng tubig tuwing umaga. Nakakagulat para sa marami na ang kakulangan ng tubig ay hindi lamang problema sa mga matatanda. Pati ang labis na pag-inom ay maaaring maging mapanganib. Ito ay tinatawag na hyponatremia o ang pagbaba ng sodium sa katawan dahil sa labis na tubig. Kapag biglang uminom ang mga matatanda ng maraming tubig ng sabay-sabay, lalo na kapag sila ay nagising sa umaga, maaaring magdulot ito ng pagkahilo, pagkalito, at kahit seizures o kumbulsyon. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Medicine noong dalawang libo dalawampu't isa, ang mga matatandang nasa edad setenta at lima pataas ay mas nanganganib sa ganitong kondisyon dahil sa kahinaan ng kanilang mga kidney o bato na mag-regulate ng balance ng tubig at sodium sa katawan. Ang tamang paraan ng pag-inom ng tubig sa umaga ay ang paunti-unti ngunit madalas. Magsimula sa isang maliit na basong tubig, mga dalawang daan hanggang dalawang daan at limampung mililitro. Pagkagising at pagkatapos ay uminom ng karagdagang tubig bawat tatlumpung minuto hanggang isang oras. Ito ay nagbibigay daan sa katawan na unti-unting maabsorb ang tubig nang hindi nagkakaroon ng biglang pagbabago sa balance ng electrolytes. Para sa mga matatandang may kondisyon sa puso o bato, mas mahalagang kumonsulta sa kanilang doktor dahil maaaring may espesyal na mga rekomendasyon para sa kanila tungkol sa tamang dami ng tubig na dapat inumin.
Maraming matatanda ang umiinom ng iba't ibang gamot araw-araw at ang oras ng pag-inom ng mga ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pagiging epektibo ng mga ito. Isang karaniwang pagkakamali ang pag-inom ng tubig kasabay ng mga gamot na dapat inumin sa walang laman na tiyan. Ayon sa isang pananaliksik sa Journal of Clinical Pharmacology noong dalawang libo dalawampu't tatlo, maraming gamot tulad ng levothyroxine para sa thyroid, bisphosphonates para sa osteoporosis, at ilang mga antibiotic ay nangangailangan ng walang laman na tiyan para sa tamang pag-absorb. Kapag ininom ang mga ito kasabay ng maraming tubig, lalo na kung nagsabay pa ng pagkain, maaaring mabawasan ang bisa ng mga gamot ng hanggang tatlumpung porsyento. Ang tamang paraan ay alamin muna kung aling mga gamot ang dapat inumin sa walang laman na tiyan o may pagkain. Para sa mga gamot na kailangan ng walang laman na tiyan, maghintay ng tatlumpung minuto pagkatapos inumin bago kumain o uminom ng maraming tubig. Sa ganitong paraan, masisimulan na ng gamot ang tamang pag-absorb sa katawan. Isang magandang praktika ay gumawa ng schedule ng gamot na nakasulat o nakagupit sa refrigerator o sa isang kitang-kitang lugar para hindi makalimutan kung kailan at paano dapat inumin ang bawat gamot. Maraming matatanda ang naniniwala na mas nakabubuti ang pag-inom ng napakaginaw na tubig, lalo na pagkagising sa umaga. Subalit ang katotohanan ay maaari itong magdulot ng iba't ibang problema. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Gastroenterology noong dalawang libo dalawampu't dalawa, ang pag-inom ng napakaginaw na tubig sa umaga ay maaaring magdulot ng pagkitil o pagbagal ng digestive system. Ito ay dahil kailangang painitin muna ng katawan ang malamig na tubig bago ito magamit ng maayos. Lalo itong nagiging problema sa mga matatanda dahil mas mahina na ang kanilang digestive system at mas mabagal na ang kanilang metabolism. Ang napakaginaw na tubig ay maaari ring magdulot ng pagbaba ng temperatura ng katawan na nagiging problema lalo na sa mga matatandang may hypothermia o mababang temperatura ng katawan. Ang pagbaba ng temperatura ng katawan ay maaaring magdulot ng panginginig, pagkahilo at pagkapagod. Ang mas mainam na gawin ay uminom ng tubig na nasa room temperature o bahagyang mainit-init, lalo na tuwing umaga. Ito ay mas madaling maabsorb ng katawan at hindi nagiging sanhi ng biglang pagbaba ng temperatura ng katawan o paghinto ng digestive system. Maraming matatanda ang nagsisimula ng kanilang araw sa isang mainit na tasa ng kape o tsaa na may caffeine. Bagaman ang mga inuming ito ay maaaring magbigay ng panandaliang enerhiya, Maaari rin silang magdulot ng mga problema, lalo na kung ito ang unang inumin sa umaga. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Human Nutrition and Dietetics noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang caffeine ay isang diuretic na nangangahulugang nagdudulot ito ng mas madalas na pag-ihi at posibleng dehydrasyon. Para sa mga matatanda na karaniwang mas dehidrado na, ang pag-inom ng caffeine bilang unang inumin sa umaga ay maaaring lalong magpalala nito. Bukod dito, ang caffeine ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mahalagang mineral tulad ng calcium at magnesium sa pamamagitan ng pagdaragdag sa dami ng mga mineral na inilalabas sa ihi. Para sa mga matatandang nasa panganib na ng osteoporosis, ito ay maaaring maging seryosong problema sa pangmatagalang panahon. Ang mas mainam na gawin ay uminom muna ng isang basong malinis na tubig bago ang anumang inuming may caffeine. Dapat ding limitahan ang mga inuming may caffeine sa hindi hihigit sa dalawang tasa sa isang araw at inumin ang mga ito kasabay ng pagkain para mabawasan ang epekto ng caffeine sa absorption ng mineral sa katawan. Mahalagang tukuyin na ang mga matatanda ay may mas mahinang immune system na nangangahulugang mas madali silang magkasakit dahil sa mga bakterya at mikrobyo. Kaya't ang simpleng gawain tulad ng pag-iimbak ng tubig at paggamit ng mga lalagyan ay maaaring magdulot ng problema kung hindi tamang gawin. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Environmental Health noong dalawang libo dalawampu't dalawa, ang mga plastik na bote ng tubig na muling ginagamit ay maaaring makapag-ipon ng mga bakterya at mikrobyo, lalo na kung hindi ito nilinis ng maayos. Ang mga matatandang paulit-ulit na gumagamit ng parehong bote ng tubig nang hindi ito nilinis o pinapalitan ay mas nanganganib na maimpeksyon sa gastrointestinal. Ang mas mainam na gawin ay gumamit ng malinis na baso o mugs sa bawat pag-inom ng tubig. Kung gagamit ng reusable water bottle, siguraduhing hugasan ito gamit ang mainit na tubig at sabon bawat araw. Iwasan ang mga plastic na bote na may numero pito sa ilalim, may label na B P A, dahil maaari itong maglabas ng mga mapanganib na kemikal, lalo na kung nagamit na ng matagal o nalagyan ng mainit na likido. Para sa mga matatandang nahihirapan sa paglilinis ng mga bote dahil sa arthritis o kahinaan, mas mainam ang gumamit ng mga bote na madaling hugasan o dishwasher safe. Maaari ring gumamit ng mga stainless steel na bote na mas matibay at mas madaling linisin. Maraming matatanda ang hindi umiinom ng tubig sa umaga hanggang sa makakain sila, na maaaring maging isang malaking pagkakamali para sa kanilang kalusugan.
Ang katawan ay nagkaroon ng pitong hanggang walong oras na walang tubig habang natutulog at ang pag-inom ng tubig kaagad pagkagising ay mahalaga para sa muling pag-hydrate. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism noong dalawang libo dalawampu't isa, ang pag-inom ng tubig ng walang laman ang tiyan ay maaaring magpataas ng metabolismo ng hanggang dalawampu't apat na porsyento sa loob ng isang oras. Para sa mga matatanda na karaniwang may mas mabagal na metabolismo, ito ay isang mahalagang benepisyo. Bukod dito, ang pag-inom ng tubig ng walang laman ang tiyan ay tumutulong sa paglilinis ng mga toxin, nagpapahusay ng funksyon ng bituka at nakakatulong sa pagpigil sa konstipasyon, na isang karaniwang problema sa mga matatanda. Ang tamang gawin ay uminom ng isang basong tubig, mga dalawang daan hanggang dalawang daan at limampung mililitro pagkagising at maghintay ng labinlimang minuto bago kumain. Para sa mga matatandang nahihirapang uminom ng maraming tubig ng sabay-sabay, maaaring simulan sa maliit na kantidad at unti-unting dagdagan. Ang simpleng gawain ng pag-inom ng tubig sa umaga ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pangkalahatang kalusugan ng ating mga nakatatandang mahal sa buhay. Ang pag-iwas sa anim na karaniwang pagkakamaling ito, ang biglang pag-inom ng maraming tubig, pag-inom kasabay ng gamot na kailangang walang laman ang tiyan, pag-inom ng napakaginaw na tubig, pagsisimula ng araw sa caffeine, paggamit ng kontaminadong bote, at hindi pag-inom ng tubig ng walang laman ang tiyan ay makakatulong sa pagpapabuti ng kanilang kalusugan at pagpapataas ng kanilang enerhiya sa buong araw. Tandaan, ang tamang hydration ay hindi lamang tungkol sa dami ng tubig na iniinom, kundi pati na rin ang kung paano at kailan ito iniinom. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga simpleng rekomendasyon na ito, maaari nating matulungan ang ating mga mahal sa buhay na mas mapabuti ang kanilang kalusugan at kalidad ng buhay. Paano ninyo tinutulungan ang inyong mga matatandang mahal sa buhay na mapanatili ang tamang hydration? Ibahagi ang inyong mga karanasan at mga tip sa comment section sa ibaba. At kung nahanap ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring i-like at i-share ito sa mga kaibigan at kapamilya na maaaring makinabang din mula rito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Tibay Katawan para sa higit pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan.